Ayo, ba sa One Piece to?
Oo, bakit?
Pre, lupit! Lupit, pre.
May bayad yung net ko?
Oo, pre, bakit sa'yo?
Libre lang eh, mabagal.
Wait, ito ba yan?
Medyo sakto lang.
Kamu! Lul!
Sa akin mabilis eh, libre pa.
Paano Kanino
Ano? Ah, alam ko yan yung Bag, may kilala ko niyan, si Michael.
Wala akong pa, sino yun?
Ayun o, tara, tabi, tabi. Sakto si Michael.
Sa akin din. Yung SIM card kasi nga, di ba yun ay nilibre ng internet?
Oo.
Ayun. Makakalibre ka ng internet 1 month. Ay, na-unbag kapag na-detect ng Globe. Kasi sa Globe kasi ako nag-unbag.
Pero
may alam ka bang ano? May alam ka bang technique para hindi nila ma-detect yun?
Wala kasi akong alam, hindi masyadong mahina kasi masyadong yung security na nalalaman.
Ay, matatapos ko na yung project natin sa day 1. Monday na kasi yun. Monday, sakto. Sige, para mapag-aralan ko
Hindi talaga mayaman na mayaman talaga. Wala akong kasi yung kuya niya, wala pa rin asawa eh.
Ah.
Pinagsasarap yung pera eh, no?
Hello, Beth?
Hello, Zai.
Oh, ikaw na naman?
Siyempre, nahabag yata yung SIM ko.
Bag? Sino gumawa?
May kakilala kasi ako, si Michael. Oo, hinak niya yung SIM ko.
Totoo ba yan? Ah, sige. Ako din ah.
O sige, sabihin ko na lang sa kanya. Bye-bye.
Bye-bye.
Dalawa na nga lang na atin sa bahay.
Oh, Mike, ano yan? Ba't ang dami mong command?
Nagbabag ako ng mga SIM card. Libreng internet.
Ako eh.
Oh, libreng internet. Ibag mo rin yung akin.
Akin din. Bag ano yun? Libreng internet yun. 1 month.
Ibag mo na yung...
Walang 1 year.
Ibag mo na kahit 1 month.
Eh, ano, SIM?
Ako muna, gusto ko rin yan.
Hindi, iwanan nyo. Ganito na lang, iwanan nyo na lang yung SIM card nyo sa akin, tapos ako na lang mag-aayos.
Oh, sige.
Oh, sige. Hindi, SIM card. SIM card lang, teka lang.
SIM card lang.
SIM card lang, SIM card.
Uy, Michael, pwede pa-reformat naman itong laptop.
Pauwi na kasi ako eh.
Sige na, may gagawin na ako. Saglit lang.
Sige, okay lang.
Baka nahulog ka.
Ba't kayo nagpunta dyan?
Presay! Mike! Hindi ka ba alis? Hapon na.
Hindi pa eh, tatapusin ko pa to. Nagpa-format kasi siya.
Libre mo. Wala ka. Sige, tara.
Pinagpalit kasi ako ng girlfriend ko sa kaibigan ko. Gusto ko lang talagang gumanti. Pwede ba natin hakin yun? Yung kanyang kahit account lang niya sa Facebook.
Mali kasi yun eh. Mga kasi tayo mga kuntang ito.
Wala naman tayo masyadong gagawin. Talagang gaganti lang talaga ako.
Anong kailangan ko kunin yung password niya?
Oo, yung password lang talaga. Password.
Sige na nga. Ano bang pangalan niya?
Caramel. Kasi ako ng girlfriend
Mo na kahit man.
Muna! Muna, gusto ko rin yan!
Iwanan niyo, ganito na lang, iwanan niyo na lang yung SIM card niyo sa akin tapos.
Mo na kahit man.
Muna! Muna, gusto ko rin yan!
Iwanan niyo, ganito na lang, iwanan niyo na lang yung SIM card niyo sa akin tapos ako na lang Iwanan niyo, ganito na lang, iwanan niyo na lang yung SIM card niyo sa akin tapos.
Gusto ko rin yan!